Ngayong araw ay binisita namin ang bagong biling lupa dito sa India, kasama ang mga biyenan ko, dahil dito itatayo ang pangalawang factory ni Japana. Lately, ito rin yung pinagkakaabalahan ng father-in-law ko dahil minsan siya ang nagpupunta dito para magbantay. First time ko nga din makakita ng ganito kalaking labanos. Ayan, sa mga nagsusongke. Kita niyo yan? Ano na?
Punta kayo sa India, ako na bahala.
Go guys! Down namin yung nabiling lupa. Ito yung lupa guys, natatayuan ng factory. Merong katabing factory biscuit daw yan. Yung malaki dyan.
Yan.
So ito,
Ito yung factory na pedala biscuit sa Pilipinas.
oh really? Anong brand?
Oh.
Di mo naman alam.
Hindi ko nasabi ano, brand.
Guys, dito pala yung malaking radish. Pero parang wala na. <laughs> Ah, doon.
Kithe mo Pero ito kami.
<laughs> Doon pala. Akala ko sa bahay. Ito yung tatayuan. Sinimulan na yung ano, tawag dyan.
Yan, dito yung ginagawa na extension na factory.
Ay, aray ko. Extension daw ng factory. Yung first kasi is hindi na kasya yung mga tangke. <laughs> Di ba malalaki yung tank doon?
Yung mga tangki, fermenters.
Oo, tangke na tawag doon ah.
Oh. Tangki.
Malalaki siya guys. Ano nila, na-export nila sa ibang bansa.
Export sa all over world, France, German, kung saan saan. Tapos kulang yung space doon. Ngayon kaya extend sila dito.
Alam mo yung muli lang yung interesado ako. <laughs> Hindi ito.
Yan, sugarcane.
Ano ba to? Damo yan, diba?
Wheat.
Doon si daddy. Si mami naman nandun. May ikukwento ko about sa lupa na to. So, maaraw. Araw ngayon. Pero malamig yung hangin. Ang kwento sa lupa, na-stress si Jahapana few days ago kasi meron silang nabiling lupa nung few weeks ago.
Parang mas linis na ito, no?
Meron silang nabiling lupa. Tapos, napa-blessing na and then biglang nag-cancel yung may-ari.
Oo.
Tapos, eto pangalawang...
Second na. Kasi dati,
Tapos, binalik yung pera.
yung first na bili nila, ang gulo-gulo niya after blessing, after everything na cancel niya yung ano, deal. Kaya lipat nila dito. Uy! Yan na meron.
Ha?
Yan na marijuana.
Ala, nakita nyo guys?
Oh? Healthy?
Totoo ba?
Oh!
Oh my God, guys.
Dala tayo ito.
Hindi, ayoko.
Luto tayo pakora.
Baniwag. Ayan, sa mga nagsusongke dyan. Kita nyo yan? Baka healthy.
Punta kayo sa India. Sino kulang sa chongki sa Pilipinas, ha?
Ano na?
Punta kayo sa India. Ako na bahala. Sabihin ko sila, hindi pwede makain yan.
<laughs> Hilera yan, oh. Ano lang siya, nabubuhay lang siya sa tabi-tabi. Pero hindi naman ano, hindi naman siya ginagalaw. Yung iba, piniprito siya, ginagawang pakora or ginagawang drinks, lassi, ganon.
Aray.
May sugar cane daw dun. Kuha kami. Hihingi yata si Daddy. Si Daddy yung madalas pumupunta dito. And tingin-tingin lang siya minsan. Kasi nag-start na. Oh, may sugar cane ka na. Favorite mo yan, di ba? Ay, ganyan. Oo, yung sugar cane dito yung payat.
Pang sugar yan.
Meron kasi yung matadaba na violet.
Matabais pang juice.
Ah.
Madali lang ito, no?
Kaya nga, pang boundary lang yan.
Sira na yung shoes ko. Yun na bahay mo, ha? Doon ka na matira.
<laughs>
Gusto ni Daddy Billy dagdag yung sa likod niya.
Saan?
Para farmhouse tayo dito.
Wow.
Yun na sabi niya eh, kagabi.
<laughs> Farmhouse daw?
Dito na tayo daw tira sa...
<laughs> Hindi ako mag-aalaga ng kalabaw.
<laughs>
<laughs> Mamaya magpupulot pa ako ng tae.
Hindi, hindi.
<laughs>
May tao na doon.
Tatawa ako kay Daddy. Lahat na yan ng corner pinuntahan na niya. <laughs> Doon na siya sa left side.
Siyempre.
Kanina nandun siya sa right side.
Alam mo what is this?
Ano, pangbuhos ng tae.
Yes, tabo-tabo.
Oh. Ba't walang nag-work ngayon?
Baka kumakain na.
Ayun yung mag-asawa, si Mommy and Daddy. Kita niyo kung saan si Daddy, doon si Mommy din. <laughs> Nasaan si Baljit, nandun din ako.
Oh, yan.
Ha?
Sinasave niya, hindi niya nasira yung...
Pwede bang humingi ng biscuit sa kanila? Walang ganon? Hindi pwede pumasok sa factory nila. <laughs> Ah, siguro soon na.
Oh.
Pagkilala ni Japan na.
Oh.
Saan mo ilalagay yan? Maaraw. Mainit. Ano ba talaga?
Tanong natin may camper dito siya.
Grabe naman si Daddy hanggang dun na oh. Talagang lahat pinuntahan niya.
Siyempre. Tinitingin eh. Yun yung benefit na daddy. Hindi siya pagod ko tulad sa atin.
Tapos si Baljit nagtatago lang sa araw dito. <laughs>
Hindi ko kaya. Ako bayad lang sa tao tas uwi ko na lang. Malaki, no?
Ah, malaki siya.
Ha?
Malaki.
Better.
Ano yan? Parehas lang na ano yan?
Lahat sila biscuit factory. Kapatid sila.
Ah, magkapatid daw. Magkaibang biscuit? Ganun?
Hindi na naman kilala as of now.
Tapos may mga bahay-bahay doon. Malalayo yung mga bahay-bahay. Yan si Baljit.
Ito yung pinaka-favorite ko talaga.
In fairness, malambot lang kasi.
So, matamis.
Hirap na eh.
Ang hirap, hindi ka marunong.
Juicy.
Gago! Ano ginawa mo? Kadiri ka!
<laughs> Ikaw na magtanggal. Ako lang magngat-ngat kina.
Wait lang, ganyan. Pasok mo sa mouth.
Mga 30 minutes. 30 minutes ito sa bahay. Mas malapit yung unang factory ni Japan.
Hmm?
Mas malapit yung unang factory ni Japan.
Main office nila is still doon pa rin.
Maganda yung lugar.
Saan si Daddy?
Parang tahimik lang.
Yun na tagagawa eh. Madami ano dito. Madami tayo factory ganyan. Yun din siguro gawa ng factory.
Ah, so crowded na din soon?
Ano na kasi crowded na soon.
Ah, eh di, magkano ba to?
Sobrang mahal lupa dito. Super mahal. Ito abot ng mga 20.
Really? Oo, malaki din eh. Puin mo na si Mami.
Ha?
Hindi siya pagod?
ਪਾਣੀ ਹਜੇ ਤਾਂ ਬਹੁਤ time.
Dayo.
<laughs> Medyo. Ala, nakaw sila ng ano.
ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਟਾਓ ਨਾ ਭਾਈ, ਇਹ ਕੀ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ?
Kaya nga eh.
ਕਿੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ
Ala, that's so bad. Nakaw sila ng ano guys, yung, ano yung bakal? Yung bakal.
Ganyan na talaga yung setup nila eh.
That's so bad.
ਤਾਰ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਜਾ।
Yung bato-bato, inaano nila, tinatanggal yung bakal.
Daddy will take care of that.
<laughs> Grabe, nagtanggal sila ng ano, bakal dun sa bato.
Kita mo, ganyan malakas babae dito. Sabi niyo hindi malakas. Tara.
Pakita namin yung muli guys, yung radish na ang laki. Ang laki talaga.
Yan, tingnan.
Iwan na si Mami.
Tingnan. Horse.
Horse ng aso eh.
So friendly din tao sa province.
Ah.
I still remember. See, good thoughts always stay in your memories. You never forget good thoughts. Remember mo, punta tayo sa Davao, tas balik tayo, nabigay sa atin libre na sugarcane.
Ah.
I still remember that.
Yes. Sa Olongapo yata.
That, yes.
Hindi ko na, ay, Cabanatuan. Hindi ko na matandaan guys saan yung nagbigay ng ano.
Yung ano, Cagayan yun.
Anong Cagayan? Hindi. Basta sa Mindanao part.
Oh, Mindanao part. That is a beautiful memory I never forget in my lifetime.
In Philippines.
Yes.
Nagbigay ng sugarcane.
Si Daddy.
<laughs> Taray ni Daddy.
Ganon lang.
Ganda talaga pag ganitong probinsya, yung hindi na tabi-tabi yung bahay. Oh.
Meron ito.
Ayan tubig.
Dito kami ligo pang bata.
Stagnant yan eh.
Ha?
Stagnant? Hindi siya ano.
Hindi, dito labas yung tubig.
Saan galing yung tubig?
From baba.
Pinapump?
Oo.
Kailangan ng kuryente?
Oo.
Yan daw yung swimming pool nila ba?
Oh, bata, hindi kami labas talaga dito.
<laughs> Ng bata.
Buong araw.
Ah, sa amin, irrigation sa amin.
Hindi sa amin ito na.
<laughs>
Diyan galing yung fresh water. Noon time ka pwede ligo. Iba gawa maliit lang, ibang gawa malaki. Yung sa amin dati malaki. Mga ganon.
Liguan ng ano, kalabaw.
Hanggang, ha? Hindi dito kalabaw. Kalabaw lang sa ano, yung pond.
Ano yun? Yun yung umbok doon. Yun. Yung parang ano.
Yung ganon?
Oo. Oo.
Sa loob niya is yung pagkain ng karabaw.
Yes.
Hindi, tinatanong nila bahay.
Bahay na.
Bahay pang rent dito. Para meantime wala Nagawa doon. Yung workers dito, they can stay. Yun yung tanong niya. Kasi mahirap sila magtira gabi, malamig.
Saan ba sila nagstay paggabi?
Doon yung maliit kwarto yung walang tao.
Ayaw ko.
Alam mo, super peaceful life na yung ano, provincial life.
Yes, true.
I am feeling so peaceful now.
Yep.
So relaxing talaga.
Same feeling. Parang nasa province lang din ako.
Ha?
Sa amin.
Oh, ay ito. Kita niyo yung relaxing buhay na dito. Lahat may meron. Yan.
Diyan na si Mami.
<laughs>
Di ko alam kung kaninong tanim yan, pero grabe, <laughs> sobrang laki talaga.
Tas matamis, parang sugar cane.
Oo, matamis kasi siya. Pickled radish.
Nigerian ba yan?
Eh, ganun, <laughs> Nigerian daw yun. Ganun.
It's big like arm.
<laughs> Hanggang tumang ko. Anong tumang? Hanggang ni. Hanggang tumang ko.
Ito yung peas.
Ha?
Green peas.
Ay, yan pala yun. Mababa pala yung halaman niya. Hindi tumataas. Hindi siya nakatayo.
Yun na. Tingin mo, sobrang tamis talaga.
Nakakain ba? Sino nagtatanim dito?
Oh. Ha?
Sino nagtatanim?
Yung farmer.
Ay, oo nga no.
Ang dami ng bunga eh. Kahit malaki siya, matamis talaga.
Kaya pala gusto pa ni Daddy ng lupa pa. <laughs> Dito.
Oh. Kaya nang gusto niya eh.
Gusto ni Daddy ng mas malaking lupa. Pangtanim at animals daw.
Yan, bigay mo sa kanya pang wash.
Meron din ditong kamatis.
Aap kahan se aaye ho?
Ah, Bihar. Taga Bihar daw.
Taga Bihar. Na time ho gaya. 5 months siya. Dati yung ano, brother and sister-in-law niya dito. Wait ko. Yan. Yan yung masaya niya. Ano ba yan? Gago. Yan. So, uwi na namin ngayon. Ano, gusto mo na tanim? As we slowly being, ano tawag yan?
Matanda.
Matanda. <laughs> We are liking to be in farm. Yun yung lagay nila, ano, yung, ano tawag yun? Pesticides. This is wheat now.
ਦੇਖੀ ਹੁਣ ਤੇ ਡੈਡੀ ਕੋਲੇ ਆ ਗਈ ਵੀ।
Yung chicks ko daw. Ito yung ano, yun yung hanggang dulo yun. Kita niyo ba? Ito daw yung chicks ko taga basura. Ganyan ba yung standard ko? Sabi ko ba kay mami?
Sabi mo maganda.
Sabihin ko ba mami?
Sabi mo maganda, di ba?
Sabihin ko ba kay mami?
Sabi mo maganda.